Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Yan, magpapakita po tayo ngayon ng mga mga ilang pong pirasong mga mutya. Yan, at uh, sa darating po na linggo, sa may awa, pag may awa po ang Diyos, no? Pag maganda pong panahon, ayan, makapanghunting po ng mga mutya. Yan, at uh, sa mga bago po, ano, baka naman uh, paki-subscribe po yung ating pong channel, Kumander Kalantiaw. Yan, at napapakita po natin itong mga ilang po mga mutya. Ito ay paliwanag lang po, ano, na ito po ay para lang po ito sa mga naniniwala po sa mutya po ng kalikasan, mga bertulis po ng kalikasan. Yan, sa madaling salita, no, ito po ay tinatawag ng mga agimat. May agimat na pangdepensa, may agimat na sa lucky charm, ano. So, iba-iba po. Ayan, pero same pa rin, ano, tatawag po na agimat. Ayan, mapapakita po natin po ngayon ang mga gamit na mga tested na po ng mga gamit. Ayan, ito ay naliwanag lang po natin na ito po hindi po ito binibinta o pinalilimusan. Ito ay pinakikita lang po natin na meron pala mga ganito pong klase ng mga agimat. Ayan po yung sinasabi ko po ng mga gamit. Ayan. Yan. Ito po yung kabibi. Yan, uh, mga, ga, mga gamit, ano. Ito po, ano na po ito, uh, crystallized na siya. Katulad po nito. Crystallized na rin po siya ng mga kabibi. Yan. Hindi po katulad nito na ito, hindi pa po sila crystallized. Hindi pa crystallized. Yan. Pati ito, hindi pa rin. Yan. So itong ano, itong yan, hindi pa rin siya crystallize. Ano. So dalawa lang ang crystallize po rito. Yan. Uh, sinasabi na ito po ay mainam po ito na pangkabal o kunat sa katawan, at saka gamit din po sa negosyo yung mga ganito. Ayan, mga, mga kabibi na naging bato. Ayan, mga ano po yan, mga bato na po yan. Yan, na, na mga kabibi, ano. Yan. Tapos ito po yung ito po yung tinatawag nila na bagungon. Yan. Kaya po tinawag na bagungon yan sapagkat mayroon po siya mga para po siyang butlig-butlig. Yan. Napakainam po nito na gamit sa Pangkabal yung mga ganito. Kunat sa katawan. Bagungon ang tawag po rito. Sa Bisaya, ayan, sa mga parteng Bisaya, ayan, alam, alam, alam po nila yan kung ano pong, kung ano pong bagungon. Ayan. Tapos ito naman po yung mga iba-ibang klase po na suso. Ayan. Ito, pareho po silang suso. Itong tatlo. Ayan, pero magkakaiba po sila. Ayan. Pare-pareho po silang suso pero magkakaiba po kanila pong anyo. Ito naman po maliit na crystallize. Crystallize na siya. Ito naman, uh, so, suso rin po, kaya lang magkaiba po sila. Ayan. Ito pong dalawa, ayan. Ito pong dalawa, ayan. Galing po yan ng pareho po, same, same po yan, pareho po galing Mindanao. Itong dalawa, galing po yan ng ng Min, uh, Agusan del Sur, yung mga ganito. Ayan, itong dalawa. Ito naman na maliit. Ito. Galing naman po yan ng Zamboanga. Zamboanga po yan galing. Ayan. Tapos ito naman, ayan, isang uri po siya ng suso na kakaiba siya. Kakaiba siya na gamit. Ayan. Ano naman siya, kulay dilaw, ano? Ayan, kulay dilaw siya na bato na rin. Ayan. Mainam din po yan na pangkabal. Yung mga ganito. Ayan, yung mga suso po natin, ano? Ayan, yung ilang piraso. Tapos ito, isang uri po siya ng isang suso na kakaiba naman siya. Meron siyang mata, dalawa, tapos mahaba yung ano niya. Yan, patulis siya. Ayan. Isa rin pong bato. Ayan, bato rin po siya. Ayan, kakaiba rin po siya na gamit. Ayan. Naging bato siya. Ayan. Mainam din po yan sa kabal at saka sa negosyo. Yung ganito. Yung ganito po mga klase. Ito naman, yan. Ito po yung tinatawag po nila na Sagrado Corazon de Jesus. Sagrado Corazon Tree, ang iba pong tawag. Yan, isang uri po ng bunga na pinaniwalaan po na napakainam po na pangkabal, yung mga ganito pong klase. Yan, kunat. Yan, ang kagandahan lang po nito, ito po ay alog. Yan, kung madidinig nyo po, ayan, alog po siya. Yan. Tapos ito naman po yung isa. Ayan. Ito naman po yung tinat-, uh, tinatawag po na, na tinatawag po ito na nyug-nyugan. Yan, na dalawang mata. Kung makikita nyo po isang bibig. Ang kagandahan rin po nito, isa rin po siyang alog. Ayan, pinaniwala rin po na ito po ay napakainam din po na pangdepensa. Ayan, yung ganito. Mainam po sa pangdepensa sa armas.
Ayan. Saka sa nagagamit din po sa lucky charm, yung mga ganito. Nyug-nyugan. Ayan. Ito naman po yung black omo, uh, brown omo na napakainam din po yan sa baril. Ito naman po yung black omo. Yan. Na sinasabi po ano na ang baril po rito hindi po pumuputok. Pangguba sa pusil. Yan. Ito po ang mga umo. Yan. Pero ang hindi naman lahat ng umo ay ganon. Sapagkat ang isa pong uri ng umo na puti, ito pinapakainam po nito sa kunat sa balat. Yung ganito. Ang iba po nito, ito po ay binababad, binababad po sa tubig at iniinom. Pinaniniwala na ito po ay nakakapagdulot ng dagdag lakas, lalo na po sa mabibigat pong trabaho. Yung mga ganito. So parehas po silang umo. Ayan. Pero magkaiba po ang kanila pong gamit. So ayan. Tapos ito naman po yung natawag po na panipas. Ayan. Kaya po tinawag po na panipas ito, ang baril po pumuputok pero hindi po tumatama doon sa sentro, lumilihis, kaya po tinawag na panipas. Ayan. Ang tawag po dyan, panipas. Tapos ito naman po yung tinatawag na salsagan. Yan na alog. Yan, pinaniniwalaan na ito po ay nagbibigay kunat sa katawan at pinaniniwalaan din po ng iba pong mga antingero na kapag uh, meron po kayong tangan nito ay kayo ay hindi basta-basta napapasok. Yan ang paliwanag po niyan sa sa salsagan. Tapos ito naman po yung dalawang klaseng dalawang klase pong uri ng kahoy na naging bato. Ayan. Yan, yun po ito may balat. Ayan, isa pong uri ng kahoy, ano. Medyo malaki po ito, ano, tumipak lang po tayo. Para ating pong ano, mainam po na pandipisa po yan sa, sa mga pumuputok. Ayan. Kahoy naging bato. Ayan. Isa rin pong uri ng ito naman po, ano, ayan, yung dalawang klase po na bayoko. Ayan, dalawang klase siya na bayoko na pinaniniwalaan na, na ito'y napakainam po nito na pamproteksyon. Ilalayo kayo nito sa mga sa mga kapahamakan o mga disgrasya. Yan, sa ganito ano, at nagagamit din po pang pangnegosyo. Ano pong klaseng kapahamakan? Halimbawa po kayo po yung naglalakad. Yan, kapag uh, mayroon po kayong tangan nito, pinaniniwalaan na nag-iba po ang inyong pong isip, ang direksyon. So, ilinilig, ilinilihis po kayo nito sa mga panganib, sa mga ganito pong klase. So, pangkaligtasan po siya. Bayuko. Ayan. Sa iba po, ano, ito po ay gumagapang po ito sa ano, sa kalamansi man o suka na pinalagay po sa plato. Ito po ay talagang buhay po yan na bayoko. Yan, nakukuha po yan sa dagat, sa mga baybayin po ng mga buhangin sa karagatan. Yan, nakukuha po yan doon. Yan, nabuhay ng mga mutya. Yan. So ito naman, ayan, isang uri po ng pinaniwala na ipo-ipo na para po siyang shell. Yan. Yan. Ang pinaniwalaan po na ang dinudulot po nito ay liksi. Yung mga ganito. Ayan, ipo-ipo. Ayan. Ito po yung siya pong uri na tinatawag na sinukuan na kahoy. Ayan, na pampasuko. Ayan. Sa halimbawa po eh, kung meron pong medyo mga taong pilosopo, ano, yung mga medyo pilosopong kausap. Yan, kapag uh, meron pong tangan yan, eh, medyo napapalambot nyo ang kanya pong kalooban. Pampasuko, ano. Ayan. Tapos ito naman yung ito yung tinatawag na pangkabal din po yan, gamit po ng mga kapatid natin espiritual na ilaga yan sa parteng Mindanao. Yan. Yan. Tapos ito naman po yung tinatawag nila na tamilok. Yan, ang tamilok, ayan, nakukuha po yan sa pangpang po ng mga batuhan sa karagatan. Yan, sa nakukuha po yan sa dagat, sa alat, sa karagatan. Wala po nito sa ilog. Ayan. Tamilok po ang tawag dito. Ayan, nas, ang pagkuha po nito, nasa loob po ito ng mga bato. Nagbabahay po yan sa mga bato pong malalaki. Ayan, binibiyak po yung batong malalaki. Ayan, nakukuha po yan. Ito po ang tamilok. So, para po siyang linta. Hindi po katulad nito, ito pong itim na ito po yung nakukuha naman sa ilog. Linta. Ayan. Ayan. Pareho po silang linta. Ayan. Tamilok nga lang po ang tawag dito. Ito po linta. Ayan. Mainam din po yan na tinatawag po nila na mainam po na pangnegosyo. Tapos uh, pamproteksyon, yung mga ganito. Ayan. Pareho po linta. Tapos ito po yung tinatawag na pan, uh, ang tawag po rito, ano, yung tinatawag na lampasan. Kaya kaya tawag po itong lampasan sapagkat ang kanya pong guhit, ayan, ay wala pong putol. Ayan, pero diretso po ang kanya pong guhit. Ayan, magnetic po yan. So pag tinawag po lampasan, yan, mainam din po yan sa negosyo ginagamit. Ibig sabihin eh, tuloy-tuloy ang inyo pong negosyo, ano, wala pong pagkalugi. Yan, nagagamit din po yan sa lakaran. Kasi makarating po kayo sa inyo pong paroroonan.
Na wala pong magiging balakid, wala pong disgrasya sa daan. Pag may mga tangan pong ganyan. Tapos ito po ang tinatawag na na tiger eye, ano, na pinaniniwalaan na ang gamit po nito, yan, napakainam po nito na gamit na pamtalas sa pakiramdam. Mga ganito. Talas sa mata, talas sa pakiramdam. Tapos ito naman yung pinaniniwalaan na na bunga ng sinukuan. Ayan. Ang paliwanag po rito, ano, pinaniwalaan na ito po ay napakainam po nito na panggamit po sa mga usog o kontra po sa usog, lalo na po sa mga bata. Binabalot po yan sa pula pong tila. Yan, sinasabit po sa mga ano po ng bata, ano, para kontra po sa usog. Yan. So yung mga iba, yan, ito po yung tinatawag na tawas tapol na itim. Yan. Yan po ang tawag po dyan, tawas tapol na itim. Tapos ito po yung tinatawag na tawak. Ayan. Ang gamit naman po yan, yan, napakainam po nito na pangsipsip ano, sa mga kamandag katulad po ng kagat ng aso, pusa, daga o ahas, yung mga ganito. Tawak po ang tawag po dyan. Tapos ito naman po, no, yung lucky charm na ayan, para po siyang red jasper, no? Ayan, na, na mainam na lucky charm. Ayan, sa maganda po ito sa mga negosyo, ano. Tsaka siyempre sa pakikipag-usap sa tao. Lucky charm po tawag dyan. Tapos ito naman po yung ano, no, ito po yung yan yung isa pong uri po ng mutya po ng langka tinatawag na bato. Ayan. Mga ano po yan, uh, ayan tawag po na mutya po ng langka na naging bato. Ayan, uh, napakainam po nito na ang dapat ang gamit po talaga nito sa tindahan lang. Ayan, pampaakit po yan sa customer, pampabango po sa inyo po mga tinda. Ayan, gamit po yan sa negosyo, yung mga ganito. Yung iba naman, ginagamit ito sa mga pagkaibigan, ano, wag lang po sa babae. Ma, maano po yun, hindi po maganda. Ayan, mutya po ng langka, kung tawagin. Ayan, ito naman, ayan, ito po isang uri po ito ng kahoy, ano, na ang paliwanag po rito ng ibang antingero na sinasabi nila na kabal. Pero sa pag-ano po natin, sa pagre-research po natin, ito po ay mainam po ito na ginagamit po sa mga sa mga panggamot. Halimbawa, mayroon pong parteng katawan na makirot dahil sa po sa lamig, yan po pinapahiram po ng langis at hinahagod po ng ganire. Ayan.
Yan, isang uri po ng bunga ng kahoy na nagagamit po sa panggamot. So ayan yung mga gamit na sabi nga talaga mga tested na mga gamit. Yan. Mga kalikasan. Yan. Ito ay para lang naman po yan sa mga naniniwala sa mga ganito pong klase na mga gamit. Ayan.